Masakit palagi ang ulo, kumikirot ang sentido dahil sa migraine, dahil sa sinus at kung ano-ano pa. Wala itong pinagkaiba sa kirot na nararamdaman nyo na paulit-ulit sa binti, sa singit, sa paa at sa loob ng katawan. Sakit ng ulo sa mga kirot na nararamdaman nyo ay pwedeng-pwedeng tanggalin. Kaya lang ito ay talagang natatanggal lang, pero ito ay paulit-ulit na mararamdaman ninyo. So paano nga ba dapat ang gawin para matanggal ng tuluyan ang mga kirot at sakit ng ulo na ating nararamdaman? Subukan niyong kumain araw-araw ng madudulas na pwedeng pumasok sa malaki at maliit na ugat tulad ng mga okra, alugbati, lalong-lalo na ang aloe vera dahil ang aloe vera ay talagang 200 times na napakahusay sa ating katawan. At siyempre, hindi nawawala sa akin ang olive oil dahil ang olive oil, samahan mo ng mainit na tubig ng pag-inom, napupuntahan niyan yung talagang kaliit-liitan ng ating ugat na talagang nakakatulong sa ating madaloy ng dugo. At para makasigurado ka talagang makainom ng araw-araw, umaga at gabing bago matulog ng olive oil, bumili ka na ng dalawang bote, ilagay mo na sa iyong table na palagi mong nakikita sa umaga. At yung isang bote ay itabi mo na sa iyong bed bago matulog ay hindi mo siya makakalimutang inumin. At maniniwala kayo, lahat ng aking kinakain ay nilalagyan ko ng olive oil. Kahit ang fried chicken ay aking nilalagyan ng olive oil dahil ang chicken oil ay talagang kolesterol sa ating katawan. Kung kaya kapag ka nilagyan nyo ng olive oil ay talagang nawawala na rin at natatangay na yung kolesterol na nanggagaling sa chicken. At alam nyo ba, the best din ang uminom ng red wine kahit once a week lang ay napakaganda sa ating katawan. Ang tinutumbok ng aking mensahe ng aking vlog para sa inyo, pag walang bara ang ating malaki at maliit na ugat, maganda rin ang daloy ng ating dugo, wala tayong sakit at wala tayong kirot na mararamdaman. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!